Hello, Leo! Last three months ng taon twenty twenty-four, usaping pag-ibig, relasyon, anong ganap or parating sa inyo? At anong maaring gusto o nais, gusto na nais pa sabihin ng taong mahal mo sa'yo? Last three months, energy check tayo. Single in a relationship, couples, tayo po general reading, Leo, anong kailangan niyong marinig? Mensaheng gabay po para sa mga taong ito. Message. Guidance, Leo. Last three months, love life, pag-ibig. Guidance po. Okay. This time, makakat ko to sa inyo first time. Mula Aries hanggang uh, Cancer, may tumalon eh. Sa inyo, ikat natin into three. Leo, kuha lang tayo ng ilang cards. Diretsahan will be straightforward. The Five of Wands, the Nine of Swords reverse, Five, Five, Five of Pentacles. Napapikit akong malala. Charot. Hindi kailangan laliman, katakutan. Ito po ay pawang mensaheng gabay lang ang maiiwan. Leo, Leo, Leo. Five, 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 two na. Hindi, five, five lang yung umangat. Pero, changes. Changes sa inyong pagsasama. Couples in a relationship especially, I will be straightforward. Meron po tayong difficulty na nakikita last three months. Very normal. Humaharap tayo ups and downs, highs or lows. Hindi nagkakasabay minsan. Nagkakatalo. Hindi madali. Para bang, ito kahit sa simpleng tensyon na hindi madaling panghawakan. Lalo pa kung meron na kayong kids or meron na kayong ilang responsibility sa buhay. Ayan na tayo. Nawawala yung spark. Or parang nababalutan kayo dito nung pag-aalala. Nine of Swords. Reverse. Isang indikasyon, reminder, Leo, na huwag kayong magpatalo. Maaaring tinetest kayo ng ilang sitwasyones o itetest kayo ng ilang bagay-bagay sa inyong koneksyon na may kaugnayan, again, pwede rin about money. Kaya naiwan ko na, lalo pa sa ilan na meron ng, ano, kumbaga provider. Isa ng ganap na magulang. Ayan, or meron na kayong ilang kids na hindi na madali. Hindi na ganun kadali. Or may ilang kailangan i-focus about your kids. Kumbaga, You have to connect. Connect, communicate with your partner, Leo. Ang sabi nga nila, ang mga bagay-bagay ay maidadaan sa mabuting usapan. I-embrace nyo yung ilang maaring differences. Differences na pwedeng umangat ngayong natitirang ilang buwan. Normal. Meron kayong maaari. Ito, differences, Moonchild. Totoo naman. Ano, magkakaiba ang bawat isa. Gaano nyo man kakilala na ang bawat isa, maaaring meron kayong, meron at meron pa rin kayong madiskubre na, ay, ganito pala siya. Ganyan siya. Sandali, parang hindi ko to nakita nung una. Bakit ngayon umaangat yung energy na ganun? Reversal po tayo every time. So, maaaring ito ay mag-apply sa'yo or sa iyong person. Okay? Parang umaangat yung energy ng couples na married. Okay? Single. And ready to mingle. Okay. Bakit meron tayong nakikitang worry? Nag-aalala kayo na baka wala or walang nakatadhana. Hindi kayo napagtutulog dahil andito yung longingness, yung cravings. But at the same time, bakit hindi naman kayo parang nagiging handa? Okay? Parang may pagka-slow down or may panghihina, I'll be honest. May struggle kung aking i-apply yan. Pero hindi kayang, kung hindi, hindi pa kaya, okay, huwag ipilit. Lalo kung mag-apply din single, yung ilang priorities na nasa pera, pamilya, or kung kayo talaga yung mga provider din, or umaangat yung sense of responsibility na kailangan meron kayong magawa, maibigay. May ilang challenges or hidden challenges tayong nakikita. Ay, okay. <laughs> Minsan ang hirap i-deliver ng ilang messages. Meron din tayong nakikitang secrets. May ilang changes. Meron at meron kayong mapupunang kakaiba pagdating sa usaping ito. Na again, may poproseso. If you are willing, Leo, maiaayos. Especially kung andito pa rin ang mga puso. Five, andito yun. Yung love. Okay? At the same time, ang love, syempre pa, dumadaan yan sa ilang challenges. Kung kailangan nyo munang magpahinga, magpagaling, magpahilom, mag-recharge ng inyong mga enerhiya, gawin yun. Pag nilay-nilayan ng inyong sitwasyon, totoo naman yun. Very important yan.
Baka at one point lang naman, hindi nyo kailangan laliman, ay hindi kayo magkasabay or magkasabay sa isang opinion, komento, kahit sa simpleng pag-uusap ito. Or for some of you, halimbawa, may ilang tensyon na sa trabaho, yung ilang ganap na nagiinit ang ulo nyo, tapos pag uwi nyo sa inyong mga tahanan, ay hindi pa rin okay. At dyan, magrambulan na ang ilang sitwasyon. Physically, mentally, emotionally, hindi magiging or nagiging healthy. So communicate. Connect with your person, with your partner. At dyan, mas mapag-uusapan nyo kung saan kayo dapat na mas maglaan ng balance. At para magkasabay kayo dito sa ilang differences na pwedeng umangat sa inyong connection. Alam ko, diretso, ito yung umaangat at pa tayo, Leo. Ayan na, intimacy. Eighth house. May forever pa rin, guys. Ayun lang, ito yung changes. Eighth house of transitions, transformation. May ilang pagbabago kayong maaaring maramdaman. Dalawa lang to. Again, kung aking i-apply sa ilang bumagsak sa iyong baraha, Leo, transformasyon, maaaring tinetest ang inyong relasyon. It's either magde-decide pa kayo na laliman ito para sa mas ikalalago nyo. Gaano man kahirap, sasabayan nyo pa rin ang pagbabagong ito para buo pa rin kayo. Or haharap na kayo. Haharap saan, Moonchild? Haharap kayo dun sa enerhiya na meron kayong ililet go. Okay? Eighth house. Sobrang papasok po dito ang usaping secrets. Okay, meron nagsisikreto. And maybe about sa feelings ito, single, secret, secret suitor ba to? Secret lover? Why not? Na hindi, para bang may kalaban. At walang ibang kalaban kundi ang sarili. Hindi ma- ma-express, hindi masabi. Reversal ang energy, guys. So, itong mga na-mention ko, maaaring mag-apply sa'yo mismo or sa kapareha. Eighth house, this is about your intimacy, your relationship. May ilang changes pa. Dalawa lang to. Para to, sa higit niyong ikagugrow, lalaliman niyo pa itong pagbabagong ito para, ano no, para sa mas ikapopositibo ng pagsasama. Or, ayun na, minsan ang hirap banggitin. Changes kasi guys, five five. Sabi ko sa inyo, merong mag-move forward or a reminder na huwag niyo masyadong laliman yung hindi ganun kagaanan ngayon. Okay? If ever meron kayong kailangang buuing desisyon, Paangatin niyo yung awareness sa inyong mga sarili po. Na ang mga bagay-bagay ay weather-weather. Pwedeng mabago talaga. Nothing is yet set in stone. Patuloy na merong changes sa ating life. Kahit yung feelings na yan, kahit yung love na yan. Gaano man katibay, nababago pa rin. If you have to decide kung mag-i-stay pa, kung ilan ay nagtatanong talaga. Kung nahihirapan na kayo, magpalamig muna. Kasi totoo yan, kapag kayo mag-isa, dyan kayo makakapag-isip na mas merong klaro. Okay? Pahintulutan nyo ang sarili na mag-recharge ng enerhiya. Baka dyan mas mag-, maging liw-, mas maliwanag kung ano yung katayuan nyo or position, position nyo pa sa relasyong ito. O, di ba ang lalim, guys? Eight house, ang lalim niyan. At tayo, anong gustong sabihin sa'yo ng iyong person? Leo, last three months of twenty twenty-four. Last three months, ayan na. Ano yan? <laughs> Napabuntong hininga na ang Moonchild. Ito, unahin ko kasi nakakita tayo ng tension. Conflict. Magiging okay din ang lahat. Magiging okay din ang lahat. Magiging okay din ang lahat. Alam ko ang iyong halaga. Na ang ganda. Sana talaga namang mapaangat yan. Magiging okay din ang lahat. Kaya naman magpalamig muna or sa paraan nyo, okay? Kung paano nyo maiayos, especially kung mag-apply po ngayon pa lang yung, yung pag-init. Dalawa lang yan, again. Pag-init ng ulo, <laughs> ayan. Or pag-init palalo ng nararamdaman nyo, gaano man umangat yung pagkakaiba sa bawat isa. <clears throat> Excuse me po. If ever, okay, meron mang tension, magpalamig, connect, communicate. Ito ang umaangat na messages para sa inyo, usaping pag-ibig, relasyon, Leo.